Sana maintindihan ng bawat boteng Pilipino ang tungkol sa espiyahe bago pa dumating ang eleksyon sa two thousand twenty-eight. Hindi lang ito tungkol sa hacking o tsismis. Ang mga tunay na espiya ay maaring kumikilos na ngayon. Nagbabala ang mga eksperto sa seguridad na isang grupo ng mga espiyang Chino ang kumakalat sa buong Pilipinas, mula Batanes hanggang Sulu. Ang kanilang layunin, ang maglagay ng pondo sa kampanya para sa ating twenty twenty-eight presidential election at impluwensyahan ang magiging patakaran ng ating bansa. Ang mga operatiba na ito ay hindi lang mga tagalabas. Ang ilan ay nakikisama, nagsasalita ng Filipino at sumasali pa sa mga lokal na komunidad. Iniulat na sinubukan nilang pasukin ang mahalagang institusyon tulad ng Armed Forces at Coast Guard. Bakit? Malaki ang nakataya, mga alitan sa West Philippine Sea, illegal na sugal, at kontrol sa ating pambansang seguridad. Lumalala ang problema dahil luma na ang ating mga batas laban sa espiyahe mula pa noong World War Two. Bilang mga botante, kailangan nating manatiling may alam at humingi ng mas matibay na proteksyon para mapangalagaan ang integridad ng ating eleksyon. Nakataya ang pambansang seguridad at ang ating demokrasya.